So, hello guys, ito na yung papaya na nakuha natin kahapon. So, nilagay lang namin sa ref. Cold to. Hinugasan ko na. At kakain ako na hindi ko siya i-blend. So, ito. Hello! Excited! Ang haba. So, dito na lang ako kukuha. Kasi, maliit lang naman yung kakainin ko. Konti lang. Wow! Laki! Ito siya. Yan. Ito lang. Ikikip natin to yung ano niya. Buto. Lo. Sarap, sarap, sarap. Ay! Kaon kaan? Kapayas. Palagi na lang kasi ano, yung ginagawa natin, yung blender. Ngayon, kakainin natin ng slice. Wow! Ah! Ito na! Yay! Namit. Kay cold. Dito siya. Ito pa yung natira. Oh, di ba? Dito natin nilagay para makita niyo yung kinakain ko. <laughs> Madumi yung kuko ko. Nanguha kasi kami ng kamote. Mas okay sa akin na wala ng ano, toyo or patis tinatawag dito at saka asin, okay na. Kasi matamis. Hati-hatiin ko to. Bibigyan ko sa lola. May kamote din dito sa taga. Itong gusto ko, hindi siya, tamang-tama lang. Hindi siya ganun ka, yung iba gusto yung crunchy. Medyo masakit kasi sa panga at saka sa ngipin. Pakita ko sa inyo yung paghati nito. Tapusin ko muna to kain.
Wow! My, mas maraming ano to, buto kaysa last, yung ano, yung nauna. Ano, tingnan, alam, tablaan, damo, damo. Wow.